Kumusta? Naisip mo na ba na minsan yung pinakamalaking hadlang sa paglago ng isang adikain ay hindi yung mensahe?
Ah, hindi yung mismong sinasabi.
Oo, kundi yung mapa, yung lugar. Puno tayo ng passion, di ba? Pero minsan napupunta tayo sa lugar kung saan parang hindi pa handa yung lupa.
Ay, oo. Alam mo, naranasan ko na yan. Yung parang ang ganda ng intensyon pero...
Pero pagod, pagkabalam, tapos yung tanong na, teka, tama ba tong lugar na napili natin?
Isang napaka-critical na tanong yan at hindi lang to basta, alam mo, logistics or plano. May iba pa.
Ano yon?
Batay dun sa mga materyales na pinag-usapan natin, malinaw na may espiritual na dimension talaga. Yung tamang pagtutugma, kumbaga, pwedeng yun yung susi o yun din yung hadlang sa misyon.
Kaya pala mahalaga to. So ang pag-uusapan natin ngayon, bale, ay yung mga batayan galing sa mga research mo tungkol sa estratehikong pagpili ng komunidad.
Yun nga, hindi to basta hula-hula lang o pakiramdam.
Hindi pwede yung feel ko lang dito.
Hindi talaga. Kailangan pagsanib ito ng tawag at talino. So, ang misyon natin ngayon, himayin natin paano ba talaga makikita yung tamang lugar na to.
Sige, sige. Game. Saan tayo magsisimula? Demographics ba agad?
Okay, titingnan natin yung datos, oo, like demographics, pero kailangan nating laliman pa. Pag-unawa sa kultura, lalo na yung espiritual na pagkilatis.
Ah, so hindi lang numbers.
Hindi lang kung ilan sila o saan sila nakatira. Paano ba sila mag-isip? Ano yung mga paniniwala nila? At bakit kaya sila parang naghihintay? May hinihintay ba sila?
Okay, himayin natin yan. Sabi sa sources mo, yung pagpili dapat daw may intensyon, hindi random.
Oo, parang yung example daw ni Jesus sa Galilee, 'di ba? Isang melting pot 'yon ng kultura, isang lugar na uhaw, may diskarte, may estratehiya.
May strategy pala talaga.
At ang ganda doon kasi pinapakita nito yung prinsipyo ng mobility at mission alignment. Hindi lang kung saan ka komportable.
O kung saan lang kita yung pangangailangan.
Eksakto. Kundi kung saan may parang divine appointment. Yung halimbawa ni Pablo sa Acts 16, 'di ba? Pinigilan ng espiritu sa Asia pero tinawag sa Macedonia.
Ah, oo nga. So hindi lahat ng opportunity eh go signal agad.
Tumpak. Hindi lahat ng mukhang magandang pagkakataon ay galing sa Diyos. Kailangan ng discernment.
Ibig sabihin, hindi lang availability ang basehan, kundi divine direction talaga. Nabanggit din dyan yung parable of the sower, no?
Oo, yung tungkol sa manghahasik.
Sabi doon, hindi lang daw ito tungkol sa personal na pagtanggap ng tao.
Kundi pati sa environmental discernment.
Environmental discernment. Paano yon?
Yung pagkilala kung gaano kahanda yung lupa ng buong komunidad. Hindi lang isang tao.
Ah, okay. Gets ko na. At stewardship din kasi yan, di ba? Stewardship ng resources, oras, tao, pondo. Bakit mo ibubuhos lahat sa lupang alam mo na matigas pa?
Kung meron namang hinog na para anihin.
Exactly. Dito ngayon papasok yung konsepto ng mata ng pastol o shepherd's eye.
Okay, interesting yan. Ano ba itong mata ng pastol? Paano to naiiba sa ordinaryong pagtingin lang?
Yung mata ng pastol, ayon sa mga sources natin, ay isang pinatalas na pananaw. Hindi lang basta tingin.
Hindi lang observation.
Higit pa. Ito'y pagkilatis ng ginagabayan ng panalangin, ng malalim na pag-unawa sa kultura, at espiritual na discernment. Nakikita nito hindi lang yung problema o pangangailangan. Nakikita rin nito yung kahandaan, yung pagiging bukas ng isang komunidad. Ito yung naghihiwalay, alam mo, sa nasasayang na effort at sa talagang mabungang gawain.
Ah, so hindi lang need-based kundi readiness-based din? At kasama rin siguro dito ano yung pagtutugma ng kaloob, ng team strengths sa lugar na yon?
Napakahalagang punto niyan. Hindi lang basta pumunta kung saan may bukas na pinto.
Kailangan match din?
Oo, kung saan yung dala mong kaloob, pagtuturo ba yan, pamumuno, pag-aaruga, ay siyang talagang kinakailangan at magbubunga doon. Missional alignment ang tawag doon, hindi lang personal preference.
Ang ganda ng mga prinsipyong ito. Ngayon, paano natin to isasalin sa konkretong hakbang? May practical framework ba dyan sa sources mo?
Meron, meron. Una, prayerful observation. Magmasid ka muna. Makinig. Bago kumilos.
Hindi bara-bara.
Hindi pwede. Maglakad sa komunidad. Kausapin ang mga tao, hindi lang yung mga leader ha, yung ordinaryong mamamayan. Ano ba yung mga hinaing? Ano yung mga pangarap? Ano yung espiritual na pulso ng lugar?
Okay, prayerful observation. Tapos?
Pangalawa, community profiling. Pero higit pa sa demographics, hindi lang bilang ng tao o edad.
So ano pa?
Kasama dito yung tinatawag na spiritual mapping. Medyo malalim ito. Parang pag-alam sa mga hindi nakikitang puwersa o paniniwala na humuhubog sa lugar.
Spiritual mapping? Parang, ano yung mga stronghold ba? Ganon?
Pwede. O kaya mga paulit-ulit na issue ba sa lugar na yun? Yung parang generational, mga laganap na maling turo, o mga spiritual strongholds nga na parang pader sa mensahe. Kailangan ng mas malalim na pag-unawa dito.
Okay, observation, profiling with spiritual mapping. Pangatlo.
Pangatlo, counsel and confirmation.
Napakahalaga nito, yung feedback at gabay mula sa mga pinagkakatiwalaan mong mentor o kasama sa ministeryo.
Hindi solo flight.
Hindi dapat. Kasi yung mata ng pastol, hindi yan dapat nag-iisa. Kailangan ng kumpirmasyon ng community of faith.
Kung gayon, hindi lang ito teorya, parang playbook nga talaga. Mula sa data, pag-intindi sa kultura, spiritual mapping, pakikipag-usap, hanggang sa pag-alam kung paano ba talaga naniniwala yung mga tao doon.
Tama. At mahalaga rin daw, sabi doon, yung pagmapa ng existing na gawain ng ibang grupo.
Bakit kailangan yun?
Para maiwasan yung duplication. Sayang ang effort, di ba? At para makita rin kung saan pa yung mga puwang, yung mga niches na pwede mong punan.
At doon mo ia-align yung strengths ng team mo.
Ganun nga, doon sa mga partikular na pangangailangan at oportunidad na yun. Bale, pagsasama ito ng analytics at anointing. Datos at panalangin, hindi pwedeng isa lang.
Okay, so para i-wrap up natin, ano yung pinaka-summary nito para sa'yo? Malinaw na base sa pinag-usapan natin, ang pagpili ng komunidad ay hindi lang basta usaping praktikal.
Oo, totoo yan. Higit sa logistika, ito ay isang espiritual na desisyon. Talagang spiritual. Ginagabayan ng panalangin, sinusuportahan ng datos, at pinalalalim ng tunay na pag-unawa sa mga tao.
Ito yung pagkakaroon ng mata ng pastol.
Oo. Yung nakakakita hindi lang ng problema, kundi ng potensyal at tamang timing. Ito yung paglipat mula sa pagiging reaktibo lang, yung may sunog, punta tayo, patungo sa pagiging tunay na estratehiko. May plano, may direksyon.
Napakaganda at bilang panghuling kaisipan para sa'yo na nakikinig habang pinagninilayan mo to, tanungin mo ang sarili mo. Paano kung yung susunod mong misyon, hindi pala kailangan lumayo pa?
Ha, nasa malapit lang.
Baka isang mas malalim na pagtingin lang ang kailangan sa kung nasaan ka na ngayon. Ano kaya ang magbabago kung makikita mo ang iyong kasalukuyang komunidad, hindi lang sa statistics, kundi sa paraan na nakikita ito ng Diyos?
Puno ng potensyal.
Oo, puno ng potensyal, dignidad at may banal na layunin. Ano kayang isang aspekto ng komunidad mo ngayon ang kailangan mong sipatin gamit, yun nga, ang mata ng pastol? Pag-isipan mo yan.